Five signs sa maling paghawak ng pera. Una is wala pang sahod pero kapos ka na sa pera. Tandaan talaga natin na importante kung paano tayo mag-manage ng ating kinikita. And then pangalawa, baon ka sa utang. So ito yung wala kang emergency fund kaya pagka kinapos ka sa iyong pera, eh umuutang ka agad. Yan ang nagiging solusyon mo. And then pangatlo, todo tipid ka para sa short-term goals lang. So nag-iipon ka nga pero kinukuha mo agad. Halimbawa, nag-iipon ka for 6 months pero pinangta-travel mo rin siya. So, nagiging back to zero ka pag short term lang yung pag-iisip natin. No? Importante rin meron tayong long term goal. And then, pang-apat, nakikipagsabayan ka sa nakikita mo sa social media. Kaya wala ka napupundar kasi gusto mo pag nag-travel yung kaibigan mo, tatapatan mo at bobonggahan mo pa. Magta-travel ka rin. Or pag may binili yung kaibigan mo, bibili ka rin at gagandahan mo pa at bobonggahan mo pa. And then, panglima, mas pinaghahandaan mo ang celebration kaysa sa pag-iipon para sa future ng pamilya. So, importante talaga, eh, meron tayong naiipon kasi unang-una para sa retirement natin, importante meron tayong naiipon. Halimbawa, kung nag-start ka mag-ipon at the age of 35, 4,236 lang per month ang kailangan mong ipunin para magkaroon ka ng 5 million pag edad mo ng 60. Pero kapag 55 ka na nag-start, 68,000 plus ang kailangan mong ipunin para magkaroon ka ng 5 million by the time na magre-retire ka na. Importante talaga na may savings tayo and investment. To know more, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.